Ng crime!
Tanga, iba-iba spell namin ng style.
Kaibigan ni Eduardo.
Colin Vinci.
Ano pangalan nila, no? Calixto. Hindi, Eduardo.
Nagtitripan ako. Ang gwapo mo eh. Hoy, palapa. Wala po, sabi ko.
Ano?
Sabi ko, tapa.
Kami meron na lang kapag
Aray!
Founder.
Mga FF.
Yan na lang kulay ng kulay eh. Yan na yung kulay green. Eto daw oh.
Game, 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 game.
Naghihintay yung mga rebulto.
1, 2, 3. Tape.
Epal ka?
Hindi ko.
Ayun na.
Patay ka, bugbog ka.
Kailangan dito ka para.
Patay ka, bugbog ka. Patay ka, bugbog ka. Patay ka, patay ka, patay ka, patay ka, patay ka, patay ka.
Ano na naman?
Sakit yun ah.
Uy, si Irish ba may sakit?
Video. Wala man naman.
Tagal mag-text.
Ano ko? Wala akong ginagawa. Wala, tinatanggal yung damit ko. Bigyan mo nga to.
At sabi niya sa'yo kung ginagano-gano ng kanto rito.
Ha?
Nagsisinungaling.
Nagsisinungaling ka! Alam ko pag nagsasabi ka totoo.
Sige. Paano mo ulo niya?
Di mo sinabi? Saka huwag yung ulit. Oh, di ba inutos niya? Inutos ba niya?
Oo, tinatanggal na.
Ala, aray ko po tayo.
Sampalin mo na mukha.
Okay. Baka kalat ka ba?
Ando pa na nakto mo.
Wala puto mo, bit na yun.
Voice over cocktail. <laughs>
Ano mahina to?
Hindi nyo nga.
Yan.
Bomb car to. Mas maganda yung kay Janica, bomb car.
Pinipicture ko na yung camera.
Bomb car to ba? Pag inalis, pag binaba ko ba ito, mawawala yun? Oh.
Pero.
Oh, wala talo ka sa sakayan yan.
Bomb car.
<laughs>
Ew.
<laughs> If I were a boy. Lawrence.
O, di yun, di ba?
Wala eh. Ay, oo, ilalagay ko na lang dyan yung kanta ng sa atin, tapos pakinggan mo. Sige ah.